Natagpuan ko na nga ang kauna-unahang nagtitinda ng baga ng baboy dito sa may South Signal na mas pinamura na at mas pinasarap pa.
Nal.
Na habang niluluto ay talaga namang amoy na amoy mo yung bango ng aroma nito.
Na.
At ika nga ng owner nito kaya nanunuot yung lasa dahil 24/7 nila to minamarinate.
To.
Kaya naman hindi na ako magtataka kung bakit tinatangkilik ng karamihan.
Kaya
Dahil sa amoy at lasa pa lang talaga mapaparami ka.
dahil
At dito nyo nga lang niya matitikman sa Boss Baga na located lang dito sa Visayas Street, Barangay South Signal, Taguig City. At sa gilid nga lang sila ng Uncle John's Triumph.
T.
At para hindi nga kayo mahirapan, pag nakita nyo yung SBB na pilahan ng tricycle at pawn shop ay nasa gilid lang sila. At open naman sila dito mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 o alas 10 ng gabi.
Ay, Nay, Nay, magandang gabi po.
Yes po.
Ayun, oh.
Yes po, magandang gabi din po.
Nay, ano yung tinitinda niyo, Nay?
Baga po ng baboy.
Baga ng baboy. Ayan, oh. Bango, Nay, ah.
Yes po, masarap talaga yan.
Ano yung proseso niyo dyan, Nay? Ba't ganyan kabango?
Overnight po yung ano, yung marinate overnight po yan.
Ah, marination niya overnight. Ayun, oh, napakabisa. Nay, magkano naman po presyo niyan, Nay?
20 pesos po isang baso, tapos 50, tapos 100.
100 pesos. 100 pesos yung pinakamarami.
Opo.
Ayun, oh, grabe. Baga ng baboy, oh. Ay, Nay, maiba muna tayo, Nay. Ano po pala pangalan nyo?
Ah, Venus po.
Venus. Yan, si Ma'am Venus, oh. Grabe. Sige, Nay. Nay Venus, pa-order po ako ng tago 100 pesos.
Ah, sige po. Sir, ito po yung order niyo.
Ayun, oh. Nay, ito na yung 100 pesos, Nay.
Yes po.
Grabe, napakadami ng serving, mga kuys. So, 100 pesos. Sige, Nay, tikman ko na po ito, Nay, ah.
Yes, sige po.
Thank you, Nay.
Thank you po.
So, ayun mga kuys, no, ito yung in-order natin dito sa may Boss Baga Mo na located lang dito sa may Visayas Street, Zone 6, Barangay South Signal, Taguig City. So, makikita nyo lang sila dito sa may gilid ng Uncle John's, mga kuys. So, ito yung in-order natin, no. Mabisa, 100 pesos, mga kuys. So, ito yung kauna-unahang baga ng baboy dito sa may Taguig, mga kuys. So, kalamitan makikita nyo to sa Quiapo. Ayan. So, tignan natin, mga kuys. So, grabe. Maganda rito, mga kuys, no, minamarinate nila buong maghapon. Ah, buong isang araw. Ayan, no. Grabe, oh. So, tikman natin. Ang sarap. Tapos napakabango. Yung aroma, yung ingredients na hinalo sa kanya. Amoy na amoy mo, tsaka lasang-lasa mo. Tapos yung suka niya. <coughs> Tapos yung suka niya, napakasarap kasi yung gamit nilang suka, ano, sukang tuba. Yan. Diba? Grabe, oh. Wow.
Ah. <coughs> Ang sarap niyang pamulutan pang ulam. O kaya papak-papakin. Panalo mga kuys. Ano, last. Mm. Yan mga kuys, sa mga gustong makatikim ng ganitong pagkain mga kuys, no? So ulitin ko, dito lang sila sa may Triumph, sa gilid ng Uncle John. So open sila dito ng 11 a.m. hanggang alas 9 ng gabi, o kaya minsan alas 10 ng gabi. So mga kuys, dayuhin nyo na, napaka-solid nyo ito. Sarap.